Eto na, bago tayo mag-commercial break, ang naudlot na naudlot na napakalakas na aray. Ibang klase ito, naku, mahirap-hirap talaga itong challenge natin. Ha? Pero dahil determinado ang ating mga clowns, kitang-kita naman ang kanilang husay.
Tama ka dyan, at para magkaalaman na kung sino ang pinakawali sa kanilang siyam, narito na ang susunod na clown, ang #1 endorser ng Sariray Toothpaste, no other than Miss Karen!
<laughs> Kama, kama, karma, chameleon. Effort. Ay, naku Ryan, ang tadhana talaga ibang-iba. Sa dinami-dami ng ospital, dito ka pa nadala sa PGH, sa pwedeng gumaling hospital. Ang ospital kung saan ang kagalingan ay posibilidad. Take note, posibilidad lang, hindi seguridad. So 50-50 ka dito, ha? <laughs> Out of pitch ata yung tawa ko. So, let's move on, no? Ryan, inagaw mo ang lahat sa akin. Yung PBB slot mo, akin dapat yon. Pero okay lang, nagparaya ako hoping na mamahalin mo ako. But no! Sino tong anak ni Pokwang, ha? Sino si Colleen, Ryan? Sino si Colleen? Hindi ka na kinikilig. Ryan, sinaktan mo ko. At dahil dyan, sasaktan din kita. Kaya kitang patayin gamit ang unan, pero no, very classic 90s movie yon. Kaya injection na lang ang gagamitin ko, oh Ryan. Madali lang to ha. Para lang tong kagat ng dragon. Ryan, kaya mo. Ryan? <laughs> Ang paghihiganti ay ginagawa ng mga taong minaliit. Gets nyo? Ganti, maliit. Ganti. Hi, Ryan! Pinrocess nyo ba? Ryan? Oh my God! Dok, hindi na amoy kimchi! Ryan? Ryan? Oh my, Ryan, tayo lang nandito. Sorry. CPR na to. Mouth to mouth na to, Ryan. Ryan! Reality show to, so kailangan totoo, di ba? Ryan! Ryan! Ryan!
<laughs> Sayang, sabi talaga niya.